Napakasarap mabungaran ng umaga habang nasa tabing dagat. Isa to sa mga paborito kong way of relaxation. Dahil pagod na ang katawan ko at paubos na rin ang budget, nagpasya akong pansamantala munang magpaalam sa lalawigan ng Aurora at umuwi na sa Quezon City.
Woo! Casiguran, here I come! Woo! Pinag-isipan ko maigi kung didiretso ba ako ng Casiguran o from Baler uwi na muna ako ng Maynila.
Pwede namang umuwi na lang muna ako at mag-schedule na lang ng panibagong ride papunta sa Casiguran. Pero di ko kasi alam kung kailan ulit ako magkakaoras para mag-ride. Nasa Baler na ako eh. Bakit hindi pa ako didiretso, di ba? Magiging cautious na lang ako sa paggastos ng natitira kong pera. Sa daan pa lang ay nararamdaman ko ng hindi ko pagsisisihan na hindi muna ako umuwi. Dito pa lang sa Dipaculao, solved na kaagad ang mga mata ko eh. Batuhan pa lang to. Lalo na siguro kapag nasa pinong buhangin na naman ako. Ito talaga ang advantage ng mga kalsadang bumabaybay sa coastline eh. Kahit umuusad ka, palagi mo pa ring natatanaw yung dagat. At kapag huminto ka, meron at merong access papunta sa tabing dagat. Maraming mga vloggers na ipinapakita tong part na to ng kalsada kapag ang vlog nila ay tungkol sa Casiguran. Akala tuloy ng mga nakakanood na hindi pa nakakapunta sa Aurora ay sakop ng Casiguran itong parting to. Pero hindi. Munisipalidad ng Dipaculao ang nakakasakop dito. Madalas lang talaga nila tong ipinapakita kasi napakaganda naman din talaga ng view.
So, stop over muna tayo. Kailangan natin gisingin yung diwa natin kasi 4 na beses akong nakatulog dun sa bangkingan pababa mula dun sa mga bundok. Anyways, pakita ko sa inyo ang ganda ng view dito.
Siyempre, papayag ba naman tayo na pupunta tayo ng Casiguran na lalagpasan na lang natin yung Dinadiawan ng ganon-ganon lang, di ba? So iwan natin tong motor muna dito, maglalakad tayo ng konti, pupunta dun sa dagat nila na medyo maputi na rin yung buhangin. At tignan natin kung anong klaseng ganda ng view ng Pacific Ocean ang makikita natin mula sa anggulo ng Dinadiawan.
Kapag binabaybay mo ang gilid ng Aurora mula sa Baler hanggang Casiguran, madalas ay mabatong dalampasigan ang makikita mo. Isa tong Dinadiawan sa mga mabubuhanging parte nito. May pagkapino rin ang buhangin dito. Madalas rin itong dayuhin ng mga turista tuwing summer dahil bukod sa malapit lang to mula sa kalsada ay hindi siya kasing crowded ng Sabang Beach sa Baler.
Ayun, pansamantala iwan uli natin yung dagat. Wala naman tayong balak tumagal dito sa Dinadiawan. Pero papahinga ako ng konting-konti kasi parang sinusumpong ako ng hypertension. Medyo sumasakit yung batok ko. Lunchtime na rin naman. Samantalahin na rin natin kumain habang nagpapahinga. Odometer check tayo. Ayan. 35770.
At dahil nagpaparamdam sa akin ng hypertension, heto, pinagbigyan ko. Sinigang na baboy para minsanang tama.
Tapos na tayo mag-lunch, nakapagpatunaw na rin. Labas na tayo ng Dinadiawan. Pinakikiramdaman ko pa kung pupunta ako sa Bulawan Falls. Pero ang main goal ko kasi today is makarating sa Casiguran. Stay tayo ng konti doon, then Dilasag.
Stop over tayo ulit. Grabe, sobrang init ng kalsada. Hindi ko alam kung yan yung nagkokos nung antok na nararamdaman ko eh. Kasi kahit papaano nakatulog naman ako kagabi. Bali, nag-decide na akong huminto muna kasi ilang beses na akong nakatulog. Napapapikit ako habang nagmamaneho. Pero yung huli, muntik kasi ako sumalpok dun sa poste ron. Kaya tumabi na lang muna ako, mahirap isugal.
Sabi nga ng mga matatanda na sa pagmumotor, it's better to lose a minute of your ride than to lose your life in a minute. Konting idlip lang ang kinailangan ko para mawala yung pagpungas-pungas ng mata ko habang nagmamaneho. At dahil maaga pa naman, may pinasok muna akong kalsadang looban. Mahaba pa yung araw kaya pinuntahan ko na lang yung mga pwede kong i-side trip.
Paakyat tayo ngayon sa tuktok ng Bulawan Falls. Buti dito nakahagdan ng maayos. Grabe, yung ilog na binabagsakan ng falls, pag sinundan mo, doon pa lang busog na yung mga mata mo eh. Doon pa lang sobrang breathtaking na nung mga makikita mo. Kung kagaya kita na sa city nakatira, eh sobrang refreshing makakita ng mga ganitong klaseng lugar. Amazing! <laughs> Napakaganda, nakaka-relax.
Para sa akin, sa lahat ng mga falls dito sa Aurora na napuntahan ko na, itong Bulawan Falls ang pinaka-organisado. Mas aggressive din ang daloy ng tubig dito kumpara sa ibang mga falls ng Aurora. May mga levels din na pwedeng magsilbing swimming pools ng mga turista.
Umaanggi yung tubig dito. Mataas siya. Napakalakas ng bagsak ng tubig. Napakabilis din ng agos ng tubig dito sa baba. Sa katunayan, tong inuupuan kong bato, yumayanig sa sobrang lakas ng impact ng tubig na yon na bumabagsak. At syempre, ipapakita ko rin sa inyo yung view ng Pacific Ocean mula naman dito sa bayan ng Dinalungan. Ang ganda rin dito. Pino yung buhangin niya sana eh. Kaya lang medyo may halong mga bato-bato. Pero maganda. Ganda rin dito.
Kanina pa tayo nakadungaw sa Pacific Ocean, pero yung idea na tinitignan natin siya mula sa iba't ibang parte ng Aurora ay sapat na para masabi kong ang bawat bayan ng Aurora ay may sariling ganda.
So, ewan ko kung kita sa camera, pero yung malabong kulay blue bundok na yon, yun na yung Baler. Doon tayo galing kanina, halos di na makita rito. Tapos yung parang nakahiwalay naman na kulay blue na bundok na nakikita natin sa Baler, ito na yon. Malapit na dito.
Maya-maya pa ay narating ko na ang arko ng Casiguran, pero malayo pa to sa destinasyon ko kaya tuloy ang biyahe. Giniliran ko ang inner coastline ng Casiguran. Parte pa rin ito ng dagat pero dahil may nakikitang mga nakapalibot na bundok, nagmumukhang lawa itong parte na to ng dagat.
Actually, kanina pa tayo nakapasok sa Casiguran. Pero pumunta kasi ako dito sa kabilang side, dito sa Busok-Busok. Doon tayo galing sa kabilang side na yan. Mula dyan, parang ang lapit na lang kung tutuusin eh, kung may street na daan. Pero mula dyan hanggang dito sa kinaroroonan natin, nasa mahigit isang oras din kasi umikot muna tayo ron. Umikot tayo dito, pag ganun dito. Malayo-layo rin.
Hindi na nauubos yung minumotor natin. Ayan. Nakikita nyo tong part na to, tsaka to. Diyan yung parang isolated na area na akala mo lawa lang kanina, yung sa may busok-busok. Nasa almost 1 hour na yung binabiyahe natin pero di pa natin nararating yung dulo ng Casiguran dito sa side na to. Konting tiis pa.
Sa dulo ng kalsadang to ay pa letter T. In-explore ko muna yung pakanan. Sa dulo nun ay paradahan pala ng mga bangkang pumapalaot. Bumalik na ako at sa tabing dagat naman sa kabilang side ng Casiguran ako pumunta.
So nandito naman tayo sa kabilang side ng Casiguran. Yung kabilang side kasi, ang natatanaw mo ron, kaharapan mo yung Dipaculao at saka Dinalungan. Dito naman sa kabilang side, tignan nyo. Hindi puro bundok dito, di ba sa kabilang side puro bundok dito, oh. Oh, di ba? Ang ganda. At dahil pa sunset na, nagkukulay orange na yung paligid, which is ang ganda talaga. Actually, wala pa tayo sa target location natin dito sa Casiguran kasi doon pa sa dulo. Pupuntahan natin yung pinakadulo. By the way, nasa San Ildefonso tayo, ang dulong barangay ng Casiguran. Pero doon pa tayo sa mas dulo doon kasi mas pino at mas puti yung buhangin doon. Dito sa area na to ng Casiguran, yung mga papasok, yung daan papasok sa resort is kombinasyon ng buhangin at saka ng mga bato-bato. Pero worth it naman yan pag nakapunta ka na doon sa resort. Ito, mas pino na yung buhangin dito at saka mas maputi na ng konti. Iba talaga humulma ng view ang kalikasan eh. Napakaganda talaga. And magpapahinga na tayo. Bibigyan ko na lang kayo ng mga ilang shots. Tapos pag-isipan natin, ito na yung end ng araw na to. Pag-isipan natin bukas kung tayo ba'y uuwi na o magdidilasag pa tayo. May rock formation pa dito sa tabi ko. Ang problema ko ngayon, kung paano ako magpapalipas ng gabi dito. Kasi medyo sa dinaanan natin, unsafe na kung aabutin pa tayo ng dilim doon. Ang galing, ang lakas ng alon pero hindi malakas yung hangin. So naririnig nyo ng malinaw yung audio ko. Hindi siya ma-wind noise kumbaga. May lokal tayo nakausap kanina. And let's see if may way na Maihanap nyo tayo ng matutulugan na hindi tayo mapapamahal. Iba talaga ang pakiramdam kapag ganitong mag-isa ka lang. And napakasarap pagmasdan ng kombinasyon o tagpuan ng bundok at saka ng dagat. Habang pinagmamasdan ko tong baybayin o dagat ng Casiguran, ang dami kong realizations sa mga bagay-bagay. Una sa lahat, napakalaking bagay talaga kapag sa buhay hindi ka nagmamadali. Parang sa biyahe, dahan-dahanin mo lang para makita mo yung mga potential o opportunities na makita ka ng mga ganitong klaseng lugar, magaganda. And sa buhay, ganun din. Kapag masyado kang obsessed sa gusto mong kalabasan ng ginagawa mo sa buhay mo, masyado kang nagmamadali, baka may mamiss kang chapter ng buhay mo na dapat pala dun sa chapter na yon ay nag-take time ka.
Ipinagpatuloy ko lang ang pagbabagtas sa mabuhanging kalsada para maghanap ng spot kung saan ako pwedeng magpalipas ng gabi. Napakwento rin ako sa mga katutubo kaya inabot ako ng dilim.
Naghahanap tayo ngayon ng lugar kung saan tayo magte-tent. Tignan nyo tong minumotor ko. Oh, pitch black again. Tara, tara. Aba, matindi. Gabi na, may river crossing pa. Huh. Ano ba tong ginagawa ko sa buhay ko? Time check, parang 8, mag-8 na ng gabi. Hindi na nila ako pinag-tent. Hindi pa rin talaga nauubos yung mga mababait na Pilipino. Dito nila ako pinastay. So actually mas safe naman to kaysa sa tent kahit umulan, di ba? And dito yung mga gamit ko. May lamesa, may upuan. Dito na ako magpapaumaga. Sabi ko kasi kailangan ko lang ng safe na lugar kung saan pwede ako magpaumaga dahil delikado sa daan na hindi ko kabisado kapag gabi. Eh sabi nila, the best daw ang sunrise dito. So bukas ng umaga, titignan ko lang yung sunrise. May pupuntahan lang akong isang spot sa malapit. Tapos pupunta na ako ng Dilasag. By that time, natawid na natin ang Aurora from point to point. So from south to north. Yung pinakadulo, natawid na natin. So nandito tayo ngayon sa tabing dagat, naglalakad-lakad. Very minimal lang yung ilaw dito. Wala kang matatawag na light pollution kumbaga. Which is mas ma-appreciate mo eh. Hindi mo naaaninag yung dagat, pero naririnig mo yung ragasa ng alon.
At mild lang yung hangin. Isa to sa pinaka solemn at pinakapayapang lugar na pinagstayan ko. And grabe, it's such a new experience. Hindi ko alam, marami naman akong dagat na dinaanan pero iba yung pakiramdam dito sa Casiguran. Sobrang peaceful. So ito yung morning view dito sa side na to ng Casiguran. Nandito tayo sa Camp Dalugan. Nagkukulay orange na yung mga ulap. So maya maya lilitaw na yung sikat ng araw. May gusto ko ipakita sa inyo sana, kaya lang hindi pa kayang makapture ng camera natin eh, mamaya maya. So kung makikita nyo, may mga rock formations dyan, meron dyan, meron doon, meron din dito. Nung dumating tayo, wala yung mga batong yan kasi high tide, low tide ngayon eh. Nung dumating tayo, nandun sa pataas na yon, nandun oh, sa baba nun, nandun yung tubig nung dumating tayo. Low tide kasi ngayon kaya naglitawan sila. Pero ang ganda rin, kakaibang sighting din. So habang hinihintay natin yung tuluyang pagpapakita ng araw, nakikita nyo yung rock formation na yon. Pupunta tayo doon, may something nakakaiba doon.
Ito ang sikat na Tibo Tidal Pool na dinarayo ng mga turista dito sa Casiguran.
Itong nakikita nyo yung malaking batong to, meron sila ditong tinatawag na pool, which is may kalaliman din, pero pwede pa rin naman sa bata. Ang linaw, nakikita mo yung ilalim and hindi siya masyadong pinapasok ng malakas na wave ng tubig. So, ang galing, di ba? Amazing. Ayan oh. Ayan yung buo niya. Ganda. Tapos doon, tada! Ba, di nag-a-adjust yung aperture natin. Ayan. At nagpakita na nga. Ang bilis actually. Ang bilis umakyat ng araw. Ayan, nagpakita na. Ang ganda. Grabe.
Pagkatapos kong saksihan ang mala-painting na ganda ng sunrise ay gumayak na ako at nagmotor papunta sa Dilasag. Pero bago ako tuluyang dumiretso doon ay sumide trip ulit ako.
O ito, dahil along the way naman, eh, pumasok tayo sa kalsadang looban para tanawin tong Casapsapan Beach. Share ko rin sa inyo to. Grabe, napakaganda talaga ng Pilipinas. So ano pa hinihintay nyo, Gar? Magmotor na kayo, Gar. Mag-ride na kayo. Ayan, akyat tayo off-road. Papunta sa Parang Hills dito sa Dilasag, Aurora.
Matagal-tagal din yung tambay ko dito sa Parang Hills sa Dilasag. Iniready ko lang ulit ang sarili ko para sa biyahe ko pabalik sa Quezon City. Hindi na ako nakapag-record dahil halos puno na lahat ng SD cards na dala ko.
Ang ganda din, grabe.
Ayun, yun yung kaninang beach na huling pinuntahan natin.
Sa pagbabaybay ko sa kabuuan ng Aurora, nakita ko kung gaano kayaman ang kalikasan ng lalawigan. Take note, isang lalawigan pa lang ito ng Luzon. Imagine mo na lang kung ano-ano pang klaseng ganda ang makikita natin kapag nilibot na natin ang Pilipinas, di ba? Maraming salamat sa pagsama sa aking biyaheng Aurora. Kita-kits tayo sa mga susunod pang biyahe.